Ang iyong final four, Keanu Reeves, Martin Nievera, Vin Diesel, April Boy Regino, pinaniniwalaan na may kakambal. Simulan natin ang sinasabing kakambal ni Vin Diesel na ang apelyido ay Vin Gasoline. Sabi ni Yaya.
Oo.
Oo. Vin Diesel, may kakambal ka ba? Is it a fact? Yes! Mikael, you now have twenty-five thousand pesos. Bago matapos kanina ang timer, tinanggal mo si Ashton, pinalit mo si Martin Nievera. Is it a fact? Wow!
Oh!
Dalawa na lang ang bubuksan natin. Sinuwerte kaya si Mikael Daez sa kanyang panghuhula, na ang sabi niya ay sigurado siya sa kanyang hula. Malalaman natin sa pagbabalik ng Celebrity Bluff! Mikael, alam mo meron ka ng fifty thousand.
Nice.
Buksan kaya natin yung Ashton Kutcher. Gusto ko malaman eh, kasi tinanggal mo eh, netsepuera mo si Ashton eh. Nandiyan ba si Ashton? Is it a fact?
Ay, may kakambal nga yan. Ashton Martin.
Sabi ko na eh, sabi nila. <laughs> Keanu, may kakambal ka ba? Is it a fact? Wala.
Si, okay.
fifty thousand pa rin. Si April Boy ba may kakambal?
Si April Girl.
April Boy, may kakambal ka ba? Is it a fact? Oo naman. Ay, wala rin. Si Elvis ang may kakambal.
Tanong niyo kung ano yung pangalan.
Anong pangalan?
Elvis Aaron at Elvis Garon.
Totoo?
Kamag-anak ni
Ayun. <laughs>
Grabe naman talaga si Yaya, oh.
Ay nako, ayaw maniwala sa akin.
Ay, nako. Mikael Daez, you bring home fifty thousand pesos. Congratulations!
Okay, not bad. Great.